Ito guys, may ano tayo, 10. Bali, tatlo na lang abangan natin guys. May dumating na dalawa. Ayun o, eh, dalawa. Ayun o. Tatlo na lang, tatlo na lang guys. Malapit na tayo makumpleto talaga naman. Ewan ko lang doon sa inakay na sinampa natin kung makakauwi pa. <laughs> Matigas ulo niya eh. Sampa ko siya nga talaga. Yun guys, good morning sa inyo guys oh. Maganda panahon guys. Bali napaaga nga pala yung karga natin sa ano guys, sa BBC. At iniiwasan yung papasok na bagyo kaya Thursday nagkarga na kami basketing, tapos Sabado daw yung release nun. Sana maging maganda yung panahon sa Sabado para maganda yung pauwian nun natin guys sa Tuguegarao at sana mag-clock tayo. Tapos ngayon naabangan natin guys yung ating sa Antipolo Rizal guys, training natin na 13 piraso yun. At meron akong sinama doon guys, isa. Inakay pa yun guys. Matigas kasi yung ulo, tignan natin tigas niya guys, sinasabi ko talaga naman. Bali nirelease na ng ano ng 7 sakto sa ng NHPC sa Antipolo Rizal. Mga ilang kilometers lang yun guys. May mga pooling na rin sila. Wala naman tayo mabilis, tsaka puro bata lang to. Mahirap magpuling kapag wala pang lipad yung mga ibon. At yun guys, update ko na lang kayo at hintayin lang natin isa-isang magdatingan yung mga tinraining natin. At good luck nga pala sa inyo lahat dyan guys. Mamaya na lang. Yan, 7:44 guys, meron na tayo dito. May isa na tayong ibon guys oh. Papakita ko sa inyo guys. May isa na, ayan na guys oh. Eh, ayan oh. Eh, may isa na tayo oh. Uy, 12 na lang. Ito guys, may dalawa na tayo dito. Ito. May dumating pang isa. Ayan oh. Eh, ayan oh. Eh, talaga naman oh. Ito guys, tatlo na ibon oh. Ayan oh, isa. Ayun pa yung dalawa guys oh. Yan oh. 10 na lang guys, 10 na lang. Update ko na talaga naman kayo guys. Sana makompleto ibon natin sa Antipolo talaga naman, di ba? Ito guys, apat na sila guys oh. Apat na. Siyam na lang, siyam na lang guys, siyam na lang, di ba? Sinasabi ko talaga naman. Mga ayaw pa magbabaan guys. Bitin. Uy, grabe naman talaga naman. Bitin pa nga. Ayan oh. Hindi ko makita guys, papakita ko sa inyo. Ayan guys, oh, apat yan oh. Eh, 1, 2, 3, tsaka 4. Ayun oh, isa. Ito guys oh, yan oh, isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Ayan oh. May apat na tayong ibon guys oh. Uy, naka PJ MacArthur pa oh. Abangan pa natin iba guys. Ito guys, may panlima na tayo. At ito oh. Ayun oh. Ayun oh. Eh, si Pula oh. Kapatid ni Pula yan guys, kapatid. Ayan, may panlima na tayo guys. Guys, oh, ayan oh. Yung panglima natin guys, panlima. Ay, magpasi, naharangan na ito eh.
Hinaharangan eh, oh. Pero may nakapasok na dito guys. Oh, ayan oh. Bali lima na sila. Abangan pa natin iba guys. Ito guys, may pang-anim na oh. Eee! Di ba? Konti na lang guys, pito na lang, pito na lang. Abangan natin guys oh. Eee! Talaga naman, Antipolo yan guys. Kala mo na naman, ang layo. Aray ko. Ito yung pang-anim natin guys oh. Ayun oh, pang-anim. Ayun oh, buka pa yung pakpak, di ba? Abangan pa natin guys, pito pa, pito. Ito guys oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yan, anim na guys. Pito pa. Ito guys, meron na tayong pampito. May nakita na ako. Ayun, yun yung white fly. Ayun oh. Eee, talaga naman. Anim na lang, anim na lang guys. Pababain lang muna natin to guys. Ito guys, may pangwalo na tayo. Pangwalo na ata to. Hindi ko na mabilang. Ay, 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 ay. Ayun oh, ayun oh. Eh, pangwalo na yan guys. Ito guys, may ano tayo, 10. Bali, tatlo na lang abangan natin guys. May dumating na dalawa. Dito. Wait lang. Ayun oh. Ayun oh. Eh, dalawa. Ayun oh. Tatlo na lang, tatlo na lang guys. Malapit na tayo makumpleto talaga naman. Ewan ko lang doon sa inakay na sinampa natin kung makakauwi pa. <laughs> Matigas ulo niya eh. Sampa ko siya nga talaga. Ito guys, meron pa tayong isa. Ito oh. Ayun oh. Ayun. Siyam pa lang pala nandito guys, siyam. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Pansampu pa lang pala guys yung ano, parating dito. Balik ko lang pa tayo ng tatlo guys. Yung isang inakay. <laughs> Tsaka yung dalawa nating YB guys. Ito may isa nating lalanding dito guys oh. Meron dito, meron. Ayun, ayun, ayun. Oh. Ay. Yun guys, grabe. Ibon natin guys. Bali kulang tayo ng dalawa. <laughs> Yung sinali nating inakay guys, yung matigas yung ulo. <laughs> Wala na dito. Bali ang huling umuwi guys, ito yung blue bar na to. Ito, yung huling blue bar na to ang umuwi sa atin. Pero yun, kulang tayo isang checkered. Checkered na naka south ng BFRC guys. Yung may sipon, <laughs> kinarga na natin talaga naman. Kaya matira matibay dito guys. So ito yung mga ibon natin. Yung meron buhay na buhay pa tong ating PHA MacArthur. Ayan oh. BBC. Ayan oh. Hey, anak ni Lucy. Ayan, magkapatid, anak ni Lucy. Ayan, bali yun na lang ibon natin guys. Sabi ko talaga naman sa inyo. Yan guys, dito ko tatapusin ang aking video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Peace. I'm out.